Gaano kalaki ang gagambang sinungkit? Pag-usapan natin itong lahat mga kasunggab. Kaya kung bago ka pa lang sa aming channel ni Kabots James Sempai TV, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell, like and share mga kasung. At kung gusto mo mag-comment, malaya kang magsalita sa ibaba sa comment box section. So isang sapot ang ating nakita dito sa gitna po ng dalawang daan dito. Kalsada po yan, magkabilaan mga kasunggab, at sa gitna po niyan ay may mga halamang ganyan ang klase. So mag-comment kayo sa ibaba kung anong tawag sa ganyang halaman. At may nakita tayong sapot dito, sama-sama nating sundan mga kasung. At ayun, hindi na tayo pinahirapan pa. Nagpakita ang isang panderby na tigre. Isang sulya pa lang, ngunit alam na natin na ang isang gagambang yan ay tigre mga kasung. Ang ganda. Kaya tignan nyo to mga kasunggab. Tignan nyo maigi kung kursunada nyo ba ang ganitong klaseng gagamba. At mamaya ay proceed tayo sa pangalawang gagambang hahanapin. Maiwan ko muna kayo dyan. Huling beses mga kasunggab, tignan nyo ang gagambang ito na tigrihan bago natin ilagay sa ating pitakan. Shoutouts ulit kay Kabots James Sempai, siya pa rin ang kasama natin ng mga panahong yan. Ang ganda mga kasong, oh. Buhay na buhay ang kanyang pagka-orange at ayun, natulog na sa ating hinlalato. Grabe, maganda rin pala mga kasunggab. So sana yung magtuloy-tuloy at mas magaganda pang gagamba ang kasunod nito. So ito, may mababang damuhan dito. Dito tayo maghahanap ng gagamba mga kasunggab dahil may nakita tayong isang sapot. Ayun na nga mga kasunggab, sa wakas nagpakita na ang gagamba. Tigrihan ulit, dark brown mga kasung. Ang direksyon ng kanyang sapot ay paibaba. Akala natin malapit na sa ugat pero nandito lang pala sa may malapit pa sa dahon. So nahawakan na ni Kabots James Sempai at ayun, maliit pa mga kasunggab. Palagay ko hindi natin to kukuhanin, hindi natin ilalagay sa ating pitakan. Ibalik na lang natin doon sa pinagkuhanan natin at kapag malaki na yon, pwede na yon.
Mula kanina sa may karsada, diretso tayo dito sa may bike lane. Both sides niyan mga kasunggab ay merong mga halaman, mga damuhan. At doon sa left side, banda ron sa may likuran doon, ay meron pong riles. Marami rin po kaming nahuling gagambang giant ng mga panahong yan mga kasong. So tingnan natin kung anong sapot nga ba ang nakita dito ni Kabots. Mga kasong, sinasabi dito ni Kabots na ang kanyang nakitang sapot ay buo pa. So sinasabi niya rin dito na posible pong gagambang giant to dahil ganun ang ugali ng mga gagambang higante, hindi po sila naglilikom ng kanilang ginawang bahay kinagabihan. Sa palagay ko mga kasunggab ay nakita na ng ating lingkod ang gagamba, subalit dito ay nagpatihulog oh. Tingnan natin kung makikita pa nga ba, sumiksik pa sa pagitan ng bitak ng semento. Ayun, tumakbo mga kasong, gumapang ng mabilis. Kinukuha ni Kabot, sana ay makuha natin. At ayun, sa wakas, nakuha na ng ating kanang kamay. At sigurado ready na to para ilagay sa ating pitakan. Pero bago yon, hanapin muna natin ang sapot na ito. So hindi na pinakita yung gagambang yon mga kasunggab, dahil siguro ay may kaliitan, ibinalik na lang sa dati niyang tinitirhan. Tingnan natin kung makakabawi tayo sa kasunod na gagambang hinahanap ni Kabots. Yun na nga mga kasong, ang direksyon ng sapot na ito ay paibaba. Tingnan natin kung makikita nga ba ni Kabots. At ayun na nga, nagpakita ang isang panderby na tigrihan. Tignan natin kung gaano kalaki ito mga kasunggab.
Tignan nyo sa huling pagkakataon mga kasong, ang gagambang ito, abuhan po pala na tigrihan. Grabe, ang ganda. So bago tayo dumako sa pinaka-highlights ng ating video, titigan nyo muna to mga kasunggab. Sigurado ilalagay natin to sa pitakan dahil may kahabaan din ang galamay nito. Mga kasunggab, panibagong bike lane na naman itong pinunta natin. Kung yung kanina ay makipot, ang bike lane naman na ito ay medyo may kalawakan. Dito mga kasunggab, nakita natin ang isang sapot. Ayan oh, tibay. Mula dito sa baba, pataas doon sa may dahon ng puno. Titignan natin kung gaano kalaki ang gagambang tinutukoy natin para sa episode na ito. Kumuha na si Kabots ng patpat, isang mahabang tangkay. Nang sa ganon mga kasong, na kahit may kataasan yung gagambang susungkitin natin, ay madali natin itong makukuha dahil may kahabaan yung nakuhang tangkay ni Kabots. So ito, maya-maya ilalabas na to mga kasunggab, magpapatihulog na yan. Tignan nyo, konting segundo na lang at ayun, sumabit sa patpat yung gagamba. Ang laki nito mga kasong. So ayan, hindi pa man natin hinahawakan, kitang-kita na kung gaano kalaki ang gagambang to. Tignan nyo mamaya mga kasunggab kapag ito'y nasa atin ng mga palad. Ako mga kasunggab, pasensya na kayo kung medyo nalalamog yung ating gagamba dahil ito po yung panahon na talagang halos first time lang naming nakakita ng ganyang kalaking mga giant. Ang laki talaga oh. So pasensya na po, talagang aani tayo ng iilang negative na comment, pero ngayon pa lang ay humihingi na ako ng pasensya. So ayan, tignan nyo sa huling pagkakataon ng ating nahuli at nasagot naman natin ang ating title para sa araw na ito, kung gaano kalaki ang gagambang sinungkit. So maraming maraming salamat po, hanggang sa muli mga kasunggab. Paalam!